Ito pala ang dahilan kung bakit nga out itong si LeBron James sa laban nila against sa Spurs kanina. Pero bago natin pag-usapan yan ay ating isingit muna ang balita kay Draymond Green ang dahil alam niyo naman na siguro na indefinitely ang suspension na ito ni Draymond Green. Ibig sabihin lang niya mga idol, walang specific number of games ang suspension na ito ni Draymond Green. It can go to one, two, three games mga idol hanggang sa buong season. Pwedeng isuspend ng N B A itong si Draymond. At nilinaw nga nila na ito nga daw si Draymond Green ay meron muna daw dapat na i-meet na requirements. May mga ipapagawa nga daw muna ang N B A dito kay Draymond Green bago nga siya makabalik dito sa paglalaro sa kanyang team na Warriors. So yung parang ginawa nga nila dito kay Ja Morant na dapat muna mag-therapy, may mga classes na a-attendan yata yun mga idol, I'm not sure. At ganyan siguro mga idol ang papagawa nila kay Draymond Green bago nga siya payagang bumalik dito sa N B A. At talaga nga namang malaking hit ito para sa Golden State Warriors. Malaking kawalan nga ito. Struggling na nga sila ngayong umpisa ng season, mawawala pa si Draymond Green at hindi alam kung kailan pa ang kanyang balik. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng dahilan kung bakit out itong si LeBron James sa laban nga nila against sa San Antonio Spurs kanina. Inabangan pa naman ito ng marami dahil against ito sa number one pick na si Victor Wembanyama. Well, actually mga idol, bago pa nga magumpisa ang laban mga idol ay sinabi na ni Darvin Ham, sinabi na ng Lakers na questionable nga daw itong si LeBron, A D, pati na rin si Jared Vanderbilt. Hihintayin nga muna daw ang kanilang mga pakiramdam matapos ng kanilang pagpapractice. And well mga idol, after practice ay mukhang maganda ang pakiramdam ni A D at ni Vando kaya naman nakalaro sila. Pero itong si LeBron James ay hindi na nga naglaro at sa official report nga, ang sinasabi nilang problema ni LeBron James ay left calf contusion. Yan nga ang rason, yan ang dahilan kung bakit hindi nakapaglaro itong si L B J laban nga sa San Antonio Spurs. Pero kahit nasa injury report nga itong si LeBron ay hindi naman medyo concerned ang mga Lakers fans. Sinasabi nila na baka daw ito'y pahinga lang ni LeBron James. Rest day lang para sa kanya. And yes, meron nga daw siya mga minor nagging injuries pero mas pinili na nga daw ng Lakers na medyo ipahinga itong si L B J matapos nga netong mga nakaraang game kung saan todo bigay nga ang paglalaro niya against nga sa Pacers pati na nga rin sa Dallas Mavericks. At mukha namang hindi talaga seryosong injury ito ni LeBron ang dahil sa post-game interview ni Coach Darvin Ham ay hindi niya naman binigyang update ito. Hindi naman nila pinag-usapan ito at mukha nga talagang rest day lang ito ni L B J. At pinagpahinga lang muna siguro siya mga idol matapos nga na nga nakaraang mga games nila na talaga namang maraming minuto ang kanyang ang nilaro. So expected natin siguro na maglalaro na itong si LeBron James sa next game at ang next game nila mga idol happens to be the same team, the San Antonio Spurs, against muli kay Victor Wembanyama sa Sabado.